Ano ang sinturon ng katotohanan? Efeso six fourteen. Ang sinturon ng katotohanan ang unang piraso ng buong baluti ng Diyos na nakalista sa Efeso six ten to seventeen. Ang talata ay nagsisimula sa payo ni Apostol Pablo na magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Ito ang susi sa pag-unawa sa baluti ng Diyos. Ang lahat ng mga piraso ng baluti ay sa Kanya at nagmumula sa Kanya. Ang katotohanan, katwiran, ang ebanghelyo, pananampalataya at kaligtasan, lahat ay mga kaloob ng Diyos sa kanyang mga tao para sa kanilang pagtatanggol. Lahat maliban sa tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Talata labimpito. Ang lahat ay dinisenyo upang tulungan tayong mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. Talata labing isa. Ang sinturon ng katotohanan ay ang unang bahagi ng baluti na nakalista dahil kung walang katotohanan, tayo ay naliligaw at ang mga pakana ng dyablo ay tiyak na mananaig sa atin. Angkop na ang sinturon ng katotohanan ay ang unang piraso ng buong baluti ng Diyos. Si Jesus ay ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Juan fourteen six. At sa pamamagitan lamang niya tayo lalapit sa Diyos. Sa makatuwid, ang katotohanan ay ang pinakamahalaga sa buhay ng isang Kristiyano. Kung walang katotohanan, ang natitirang sandata ay walang silbi sa atin dahil hindi tayo magkakaroon ng espiritu ng katotohanan. Juan fifteen twenty-six. Sa pagtukoy sa buong baluti ng Diyos, tinawag ni Pablo ang larawan ng isang kawal na handa makipaglaban. Ang sinturon ng isang Romanong sundalo noong panahon ni Pablo ay hindi isang simpleng leather strap na gaya ng isinusuot natin ngayon. Ito ay isang makapal, mabigat na katad at metal na may nakasabit na piraso ng proteksyon mula sa harapan nito. Hawak ng sinturon ng espada ng sundalo at iba pang sandata. Ang espiritual na sinturon ng katotohanan na baluti ay humahawak sa espada ng espiritu na nag-uugnay sa katotohanan at ng salita ng Diyos. Juan seventeen seventeen. Ang salita ng Diyos ay katotohanan. Depende sa pagsasalin ng Efeso six fourteen, dapat nating ikabit at itali ang sinturon ng katotohanan sa ating baywang. Anuman ang mga salita, dapat nating aktibong panghawakan ng katotohanan at gamitin ito. Ang sinturon ng katotohanan ay isang mahalagang piraso na nagtatanggol na baluti na nagbabantay sa ating kaloob-looban sa pakikipaglaban sa mga kasinungalingan at panlilinlang ng kaaway. Kung walang pagkaunawa sa katotohanan, tayo ay madaling matangay ng sari-saring aral. Hindi na tayo maililigaw ng mga taong ang hangad ay dalhin tayo sa kamalian sa pamamagitan ng kanilang katusuhan at panlilinlang. Efeso four fourteen.
Pinoprotektahan tayo ng sinturon ng katotohanan at inihahanda tayo para sa labanan na bahagi ng buhay ng bawat Kristiyano.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.